Morning. Ito pong iinumin ko ngayon. Gumawa po ako ng garlic water with honey. Ayan. Mainit na tubig po yan. May garlic na po, ano? Yan. Aking daily maintenance. Ito, ito po yung mix ko. Honey, citron, ginger tea. Yan. Ito po, ang minimix ko po sa garlic, so sa bawang. Ito na po siya, oh. Ayan po yung bawang. Ito. Tatlong piraso. Yan. Uh, binuhusan ko po siya ng tubig na mainit para kumatas yung uh, katas ng bawang. Ito. Ito yung tubig na mainit, oh. Yan, nagpakulo po ako ng tubig. Yan. Siya ang aking inumin po ngayon na araw-araw ting umaga wala pang almusal. Ito po yung katalinuhan binigay ng Panginoon Diyos sa akin, ano? Uh, magbuhat po nun. Meron po akong maintenance dati. Hindi ko na po iniinom. Ito na po yung pinalit ko. Very effective naman po kasi pagkata kailan lang o last month lang nagpa uh, laboratory, laboratory po ako, okay naman po yung blood pressure ko, ano? Amen. Yan po yung talinong binigay ng Panginoon Diyos sa akin. Yan, ano? Siyang iinumin ko ngayon na daily maintenance na wala pa almusal. Ganito rin pong iniinom ko sa gabi bago ako matulog. Garlic water din po, tsaka may honey, ano, ginger. Ayan. Praise the Lord. Ano po? So hanggang dito na lamang, kaibigan, ang aking, itong aking ano, uh, daily maintenance, ano po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, ano po. Ayan. God bless us all po, no.